Good morning! To this video, day, ay gagawa ako ng pizza, day. Dalawang klaseng timpla pala yung gagawin ko dito sa aking pizza, day. Dalawang flavor ba, day, pero yung dough niya, day, ay isang lasa lang yan, day.
Pag nagawa
Gawa pala ako ng pizza, day, nilagyan ko talaga yan ng mga timpla, day. Kung maaari lang, day, yung seasoning powder, day ba, mas masarap kasi, day.
para maging malinamnam yung dough ninyo, day, pag gumawa kayo ng pizza, lagyan nyo ng seasoning, day.
Madalas ginagamit ko, day, ay yung powder seasoning na ano, day, yung beef. Kaso lang wala man tayo, day, salt and pepper at saka yung bitchin lang nilagay ko, day. Pagkatapos, day, imikos-mikos natin, day, hampas-hampas, day, pag nahalo na yung lahat ng ingredients, day ba. Pwede naman hindi ihampas-hampas, day, tapos pag namikos-pikos na lahat, pagkatapos yung masahin, day, maglagay kayo ng mantika doon sa bowl, day, tapos patulugin ko kasi ito, day, sa refrigerator, day, kasi bukas ko na ito lutuin yung pizza, day. Kaya ko pinatulog yun sa ref, day, kasi naantok din yung magluluto, day, oy. Kinabukasan, day, tininan ko yung tulog na do, day, ay nandyan na siya, day, okay lang naman siya, day. Para lang talaga maiwasan bitaw siyang lumubo, day, nang lumubo yun, day, para tumubo ng tumubo, day ba. So ilagay ko siya sa ref.
Day.
Hinati ko pala sa dalawa yung dough, day, kasi gaya ng sinabi ko kanina, day ba, ay gagawa ako ng dalawang timpla, day, dalawang flavor, day ba. Itong baking sheet, day ba, or cooking sheet, day ba, di ba nakaano yan, nakabilog or ano ba yung tawag niyan? Di ba nanglalaban siya, day? Ang gagawin nyo, day, ay kurumusin nyo, day, o ganyanin nyo, day ba. Tignan ko lang, day, kung manglalaban pa siya. Di ba hindi na siya nanglalaban, day? Yung dough natin, day, pinapahinga ko muna, day. Naghiwa-hiwa muna ako itong pang-toppings natin, day ba. Kahit anong pang-toppings naman pwedeng ilagay ko dyan, day.
Dahil
Dahil paborito ko talaga itong pineapple sa pizza, day ba. Ito talaga lagi kong kinakain, day. Hindi ako makain ng ibang pizza. Kailangan pineapple lang talaga, day. No, wag, kung hindi pineapple, day, wag na tayo magkain, oy. Bago nga pala kayo maglagay ng toppings, day, itong dough nyo, day, tusok-tusukin nyo na tinindor, day. Ang ibig daw sabihin niyan, day, para daw manuot yung mga panimpla na ilalagay natin dyan, day ba. Pagkatapos, day, pahiran nyo ng mantikilya, day. Kung wala kayong mantikilya, day, dahil mayaman-yaman, day, ay nako, butter is better, day. Tapos maglagay tayo ng pizza sauce, day, ay malas-malas man tayo din, ubusan ng pizza sauce, day, oy, ay ketchup na lang, day. Pwede na yung ketchup, day, oy, kaysa walang mailagay, day. Pagkatapos, day, maglagay din tayo ng, ano bang tawag dyan, day? Nakalimutan ka, pagod talaga mag voice over, day. Basta, day, kung ano nakikita nyo dyan, day, ay nako, okay na yan, day. Pagkatapos ng toppings lahat, ay mag-toppings pa tayo ulit ng pizza, day, kasi the more the merrier man daw, day. Ito na yung dalawang klaseng ano natin, day, pizza, day. Nakulangan man ako sa cheese, day, oy. Naghalongkat pa ako ng ibang cheese, day, oy. I-bake ko pala ito, day, sa mga two hundred fifty Celsius, day. Nasa mga fifteen to eighteen minutes, day. Tapos, day, huwag kayo magbukas-bukas, day, para madali magluto, day ba? Basta, day, two hundred fifty Celsius, day, ha. Tapos nasa mga fifteen to eighteen minutes, day. So after isang dekada, day, naluto na talaga yung pizza natin, day. Mamaya natin hiwain, day, kasi mainit-init pa man yan, day.
alam niyo ba mga
Mga inday, simula nang natuto akong gumawa ng pizza, mga inday, ayaw ko na halos bumili ng pizza sa labas.